Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at ito ay tumalikod kay Darryl. At naglakad. Nang marinig ito ni Darryl, si Darryl ay nakahinga ng maluwag. At si Darryl ay agad-agad na nagpasalamat at sinabi, "Salamat mahal na Prinsesa Blanca. Salamat sa pagbibigay tawad sa akin. Salamat talaga mahal na Prinsesa Blanca." Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Prinsesa Blanca, wala man itong naging reaksyon at ito ay hindi na umimik. At si Darryl ay nakahinga ng ayos at ang kanina medyo kabado na kanyang nararamdaman ay unti-unti na nawawala. At si Darryl ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Muntik na ako doon. Hindi nagbibiro ang prinsesa ng mga engkanto na si Prinsesa Blanca. Kung hindi pa ako sumagot sa kanyang tanong kanina, ito ay kikilos na upang ako ay saktan at paslangin. Tulad ng ginawa niya nga sa isa sa mga kasundaluhan nila, na kanyang pinaslang sa madaling paggalaw. Walang awa itong dinukot ang puso ng isa sa mga kasundaluhan niya. Ngunit, nakahanda naman ako kanina sa pwedeng mangyari. Kung kikilos na si Prinsesa Blanca para ako ay paslangin, hindi ko naman hahayaan na siya ay magtagumpay. Ngunit, sa oras na iyon talaga malalagay ako sa mahirap na sitwasyon hanggat nandito ako sa mundo ng mga engkanto. Hindi pa naman ako pwedeng umalis dito at bumalik sa mundo namin mga tao. Madami akong napangako na sila ay aking tutulungan. Ang mga matatandang manggagamot na sinumpa at kinulong ng hari ng mga engkanto na si Haring Hari sa mataas na bundok. At ang mga kalalakihan na nandito ngayon sa loob ng imperyo na pagmamay-ari ni Prinsesa Blanca. Nangako ako sa kanila na iaalis ko sila sa imperyo na ito at ilalayo sa kasamaan ng mga engkanto. At isasabay ko sila sa pagbabalik ko sa mundo namin mga tao.
Ang mga pangako na iyon ay dapat kong gawin. At ang pinakaimportante sa akin ay malaman ko kung saan dinala si Brother Zubaji ng mga Engkanto. Sa mundo na ito kailangan ay mailigtas ko din siya sa kamay ng hari ng mga Engkanto na si Haring Hari. Hindi ko sila pwedeng pabayaan lahat. Kaya hindi ako maaari umalis sa mundo na ito. Buti na lang walang nangyari na hindi maganda. At buti na lang din ay napaniwala ko ang prinsesa ng mga Engkanto na si Prinsesa Blanca sa aking naging dahilan. Buti na lang talaga, bulong ni Darryl sa kanyang sarili. At maya-maya si Prinsesa Blanca ay nagsalita at sinabi, ngayon nais ko na pasukin ang aking kaharian. Tayo na tumungo roon. Sabi ni Prinsesa Blanca, at nang marinig ito ng lahat, agad silang sumagot at sinabi, masusunod mahal na Prinsesa Blanca. Sabi nila Darryl, General Raiji at ng mga kasundaluhan. At si Prinsesa Blanca ay nagsalita at sinabi, General Raiji, nais ko pangunahan mo ang pagtungo sa aking kaharian. Ikaw ang nakakaalam kung saan dapat tayo dumaan. Sabi ni Prinsesa Blanca. At si General Raiji ay agad na yumuko at sinabi, masusunod Prinsesa Blanca. At si General Raiji ay naglakad pasulong at pinangunahan ang paglalakad patungo sa kaharian ni Prinsesa Blanca na nasa loob ng Imperyo. At si Prinsesa Blanca nang makita niya na naglakad na si General Raiji, ito ay naglakad na din. At sa likuran ni Prinsesa Blanca, si Darryl at ang mga kasundaluhan ay naglakad na din. At ang lahat ay patungo na sa kaharian mismo ni Prinsesa Blanca, samantala sa mundo ng iba't ibang nilalang, sa Imperyo at kaharian ng lahing elf. Sila Master Ken, Matandang Los at Sophie. Ang tatlo ay pinagmamasdan ng husto ang kaharian ni Master Ken na gumuho dahil sa kagagawan ng lahi ng Barbarian lalo na ni Pinunong Benj. At maya-maya, si Master Ken ay nagsalita at sinabi, kailangan natin maghanda sa mga pwede pang mangyari. Ito na ang umpisa ng digmaan ng ating lahing elf at ng lahi ng mga demonyo. Sinimulan na nila ang pag-atake sa ating imperyo at sa aking kaharian. Ang lahi ng mga demonyo na pinamumunuan ng hari na anak ni Gun ay nagpakita na ng lakas at kasamaan na kanilang tinataglay. Ito na ang matagal kong iniiwasan na pwedeng mangyari. Ang lahi ng mga demonyo sa pamumuno ng hari nila na anak ni Gun. Na tayo ay kanilang unahan na sumalakay. At ang lahi natin ay kanilang sisikapin na makubkob at maubos. At alam ko na alam nila na ang ating lahing elf ay hindi handa sa kanilang pagsalakay. Kahit na ang lahi ng mga demonyo ay isa sa mga malalakas na nilalang na nandito sa mundo na ito.
Ipapakita pa rin natin sa lahi ng mga demonyo na hindi tayo basta-bastang nilalang na kanilang kasama na naninirahan sa mundo na ito. Na kahit na madami sa aking mga kasundaluhan ang kanilang napaslang at ang aking kaharian ay kanilang nawasak. Hindi tayo matatakot sa kanila. Lalaban tayo hanggang kamatayan. Kahit na maubos at mawala sa mundo na ito ang ating lahing elf. Hindi ko hahayaan na mabaliwala lang ang buhay ng aking mga kasundaluhan na kanilang pinagpapaslang. Lalo na ang buhay ni Yui. Ipapakita ko sa lahi ng mga demonyo sa pamumuno ng kanilang hari na anak ni Gun, na ang lahi natin elf ay handang makipagsabayan sa anumang lakas na mayroon silang tinataglay. Kung tayo man ay kanilang matalo at makubkob, titiyakin ko ang kanilang lahing demonyo ay malalagasan ng daan-daang libong kasundaluhan muna. At ang kanilang hari na anak ni Gun ay sisikapin ko din na mapaslang. Ibubuwis ko ang aking buhay para lang mangyari ang lahat ng aking sinabi. Alam ko mahirap gawin at makamit ang tagumpay laban sa lahi ng mga demonyo. Pero ang makapaslang ng daan-daan libong kasundaluhan ng lahing demonyo ay sapat na sa akin iyon. Kapag nangyari iyon pwede na akong mawalan ng buhay. Hindi ko papalagpasin ang kanilang ginawa na ito. Sa ngayon Sophie at Los, kailangan mapabalik ko na muna ang lahat ng aking mga kasundaluhan at lahat ng aking mga general na mga naghahanap sa aking anak na si Lin. Kailangan ko masabihan silang lahat tungkol sa nangyari dito sa Imperyo at sa aking kaharian. At bago ang lahat kailangan din maialis ang mga katawan ng ating mga kasundaluhan na mga napaslang dito. Kailangan sila mailibing lahat sa libingan ng ating lahing elf. Tayo na munang bumalik sa inyong lugar, Los. Kailangan natin na muna tumungo sa lugar ng mga mangkukulam na elf na iyong lugar, Los. Upang makausap ko na din ang lahat ng aking mga kasundaluhan na nandun ngayon sa inyong lugar na mga mangkukulam na elf, na nagbabantay ng lubos tungkol sa pwedeng mangyari pa. At pipili ako ng iilang mga kasundaluhan para maitalaga ko upang puntahan ang lahat ng mga general at mga kasundaluhan sa bawat lugar na itinalaga ko sa kanila para maghanap kay Lin. Lalo na kailangan ko makausap si General Oliver. Si General Oliver lang sa ngayon ang makakatulong sa akin upang makabuo ng magandang plano laban sa lahi ng mga demonyo. Si General Oliver ang pinuno ng buong kasundaluhan ng ating lahing elf. Kailangan talaga na makausap ko na siya sa madaling panahon para makapaghanda na lahat ng ating mga kasundaluhan sa mga pwede pang mangyari. Hanggat nabubuhay ako at ang buong lahi natin mga elf, hindi mananahimak ang lahi ng mga demonyo. Alam ko ang kanilang kasakiman at kasamaan na tinataglay. Kaya dapat ay makapaghanda na tayong lahat. At kung hindi man sila ang sasalakay ulit, ang ating lahing elf na ang tutungo sa kanilang imperyo at kaharian upang tapusin ang kanilang sinimulan na digmaan laban sa ating lahing elf.
At ang lahi ng mga demonyo talaga ay masyado tuso. Alam ko kahit na hindi sila gumagawa ng pagkilos laban sa atin sa mga nakalipas na mga araw. Patuloy pa rin ang palihim nilang pagmamasid sa ating lahing elf. Sa nangyari na paglusob nila tiniyak nila na wala ako dito sa Imperyo at sa aking kaharian. At alam ko na alam na din nila na masyadong abala ang lahat ng mga kasundaluhan ng ating lahing elf. Kaya sila ay sumalakay dito sa ating imperyo. At pinagpapaslang ang mga kasundaluhan ng mga nagbabantay sa loob ng ating imperyo at aking kaharian. Los, kailangan ko din ihanda ang lahi ng mga mangkukulam sa pwedeng mangyari. Hindi imposible na ang susunod nilang atakihin ay ang lugar nyo na. Dahil kay Charlie na tonton na nila ang lugar ng mga mangkukulam na elf. Ang mismong lugar na ibinigay ko sa inyong mangkukulam na elf. Kaya kailangan na natin makabalik ngayon sa iyong lugar, Los, sa madaling panahon. Sabi ni Master Ken sa seryosong tono. Nang marinig ito nila Sophie at matandang Los, si Sophie ay nagsalita at sinabi, sa tingin ko Master Ken, nagkakamali ka. Ang lugar namin ng mga mangkukulam na elf ay hindi alam ng ating mga kaaway. At Master Ken, sa tingin ko din ang mga lumusob at sumalakay sa ating imperyo at Sumire sa iyong kaharian ay walang kaalam-alam sa nangyayari sa ating lahing elf. Ang mga ito ay walang alam na abala ang ating mga kasundaluhan sa paghahanap kay Ateline.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!